Kaya nagyasaming si Chiong para ihatid kayo sa school. Salamat. Salamat. Yen. Nande plastic jacket, don. Hindi ba? Hindi ba? Hindi maghihiga. Oh, alisagi sok ni ariyo? Tagal? Sok ni yeah. so ariyo. Meusagi kayo. Oh. <cười> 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 okay, bye bye. ni kaya ni kaya love you so, <laughs> bye bye okay din Nina, nana nana bye bye, nana, ah. ay, bye, okay. bye. okay oh sige na pasok na tayo ayaw ay dun <laughs> bye bye nabay. Okay, hindi nga ba din eh? Bye bye! Eh, nanay, nika ikaw din. Pasok na. Hindi okay. ka sorry na.